Magandang magandang hapon sa inyo mga kaloy. So for today's video mga kaloy, muli naman tayo nagbalik mga kaloy. Tara mga kaloy, magtanim tayo ng mais mga kaloy. Maganda kasi ngayon kaloy, mga kulimlim. Kahapon pala mga kaloy, umulan, kaya naisipan natin magsahon mga kaloy. Para may gamitin tayo sa baboy natin mga kaloy na inalagaan. Hindi siya napuno mga kaloy, pero ayos na naman kasi nga, ay paano may tubig na rin. May tubig na rin mga kaloy. May gamitin na tayo dun sa baboy natin mga kaloy, sa paglinis, saka pagkain mga kaloy. Maganda kasi ngayon mga kaloy, makulimlim, <clears throat> para nga magaulan. Kaya ito mga kaloy, naisipan natin na magtanim ng mais mga kaloy. Ayan. Bawat butas pala mga kaloy, nilagyan natin ng dalawang piraso mga kaloy. Ayan o, sana mga kaloy, mabuhay siya. Ayan mga kaloy oh. Ayan. Parang magaulan kasi mga kaloy, kaya sakto talaga itong tanim natin ng mais mga kaloy. Itong buwan na ito mga kaloy. May tanim pala tayo dito mga kaloy ng kamuting bagin mga kaloy. Ayan oh. Tingnan nyo mga kaloy. Ibang klaseng kamuting bagin yung mga kaloy. Yung dahon yung mga kaloy, may mga kulay-kulay, may mga design oh. Ayan. Tsaka yung kangkong pala kaloy, buhay na. Ayan, yung iba namatay mga kaloy. Yung sobrang init. Buti nga ngayon, umulan mga kaloy. Kahit papaano mga kaloy, nadiligan ang mga tanim natin mga kaloy. Ayan oh. Tsaka maganda magtanim ngayon kasi mga kaloy kasi malambot ang lupa. Malambot malupa mga kaloy, kaya maganda magtanim. Ayan. Mga kaloy, oh, yan. Buhay na buhay na nga yung tinanim natin na kamuting bagin mga kaloy. Ayan. Ayan mga kaloy. Yung mga pala kaloy, hanap tayo ng malambot lang mga kaloy para bilis magtubo yung mais mga kaloy. <clears throat> Ayan oh. Kasi mayroong part na lupa na matigas mga kaloy. Kaya hinahanap natin mga kaloy yung malambot lang mga kaloy. Para bilis magtubo yung mais natin mga kaloy. Ayan. Maghanap tayo sa lupa dito mga kaloy na medyo mataba-taba. Ayan oh. Ayan. Yung pinagsunugan niya mga kaloy ng pinabas natin ng mga kaloy ng mga damo. Ayan. Ilagay natin sa mga tanim natin mga kaloy kasi nga abono pa yan mga kaloy. Abono pa yan oh. Tingnan nyo. Yung tanim pala natin mga kaloy na balunggay, nilagyan natin ng gulong. Tsaka may ano riyan ng mga kaloy ng alugbati. Kasi nga hinahalukay ng manok mga kaloy. Kaya yun. Maganda kasi may ganyan kasi nga protection pa. Hindi sa mahalukay ng manok mga kaloy. Ayan oh. Ayan. Dalawang piraso mga kaloy bawat isang butas nilagay natin. Ayan. Hindi ko na bilang mga kaloy kung ilang puno lahat yan na natanim natin mga kaloy. Ayan. Makikita nyo rin mga kaloy, sunod natin na video mga kaloy. Pag tumubo na siya, makita nyo rin yan mga kaloy kung ilang puno lahat ng tinanim natin. Kunti lang, pero okay na rin mga kaloy. May maganda kasi mga kaloy yung mais kasi Pag nagapahinga ka, oras ng pahinga, or mga alas 3, break time, maganda mga kaloy, merinda, mais, yan. Mga kaloy. Tsaka yung tanim pala natin mga kaloy, mais na malagkit yan mga kaloy. Hybrid. <clears throat> Hybrid yan mga kaloy. Ayan. Tsaka magtanim pa rin pala tayo ng mga buto ng langka mga kaloy. Kasi kanina bumili yung asawa ng kapatid ko mga kaloy, naghingi ako dalawang liso mga kaloy. Ayan. Tinanim natin. Diyan sa pinagsunugan natin mga kaloy. Maghanap tayo mga kaloy ng mga lambot-lambot. Ayan mga kaloy, ito kabila. Sana mabuhay mga kaloy. Yan, katabi ng tanim natin na balunggay mga kaloy. Ayan oh, balunggay. May mga alugbati rin yan mga kaloy na ano sa loob. Kasi sayang din naman na pwede pa mataniman mga kaloy. Ayan, tanim natin ng kalamansi mga kaloy. Oh. Yan. Tsaka ang alugbati natin mga kaloy, buhay na. Yan. Yan mga kaloy, oh, bilis na mabuhay yung alugbati. Ayan, oh. Mga kaloy, isang linggo pala natanim ko na ano mga kaloy, alugbati, buhay na kaagad. Mabilis pala mabuhay mga kaloy yung alugbati. Yan mga kaloy, ano yan mga kaloy? Durian. Yan. Kala ko nga namatay na yan mga kaloy, oh. Hindi ko na nadiligan mga kaloy kasi bitin yung tubig. Buti ngayon umulan. Ay paano umulan mga kaloy. Yan, tsaka may lubi pala tayo dito mga kaloy, oh. Dwarf yan mga kaloy. Yan, oh. Kulay pula mga kaloy, maganda yan. Ayan mga kaloy. Ito pala mga tanim ito mga kaloy na kalamansi mga kaloy. Yan, isang nyug ko mga kaloy, parang ay mamatay na. Sobrang init. Buti ngayon umulan mga kaloy, oh. Yan, mga kalamansi ito mga kaloy, tumaba. Yan. Yan mga kaloy. Tsaka yung isang kahoy, oh. Yan mga kaloy, siguro kilala nyo rin yung anong kahoy yan mga kaloy. Ito mga kaloy, may tanim pa rin tayo dito mga kaloy, oh. Tsaka yung tanglad mga kaloy. Ayan, oh. Maganda kasi lagayan sa karne mga kaloy, mabango.